Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Moira gulat na gulat at hindi makapaniwala dahil itong si Dax at kanya nag-iisang anak na kakampi na si Zoey ay magtitestigo laban sa kanya at ilalaglag nga nila si Moira. Dahil na rin sa takot ni Zoey, baka nga madamay siya at malaman ng kanyang daddy RJ na kasabwat siya ni Moira kung kaya't bumuo siya ng desisyon kasama nga si Dax. Kailangan nilang maisolbar ang kanilang sarili nang sa ganon ay hindi sila madamay. Ayaw kasi ni Zoey na magalit sa kanya ang kanyang daddy RJ kasi ayon sa kanya si Daddy RJ niya lang daw ang nagparamdam sa kanya ng tunay na pagmamahal ng isang tunay na tatay. Pero itong si Dr. Carlos, kahit ito yung totoong tatay niya, pero mas mahal niya itong si Dr. RJ Tanyag. Kaya naman sa sobrang takot nito, nagbuo nga siya ng isang desisyon kasama si Dax na kalabanin na lang ang kanyang Mami Moira. Ayon pa kay Zoey, kailangan ko to gawin, Mami. Alam ko na mapapatawad mo ako at maiintindihan mo ako pagdating ng panahon. Hindi pwede na bumagsak tayong dalawa. Ako na lang yung kakampi mo kahit na hindi mo na ako pinapansin ngayon at hindi ka nagpaparamdam sa akin. Pero ito ang tamang gawin natin. Kailangan mong magsakripisyo at magsasakripisyo din ako kasama si Dax. Kasi kung dalawa tayo ang makukulong, hindi na tayo makakaganti kila Tita Giselle at Annalyn at Giselle. Kaya naman sana makinig ka sa paliwanag ko nang sa ganon ay hindi tayo pareho mabubulok sa kulungan. Nung una ay galit na galit nga itong si Moira dahil nga sa pag-aakalang pinabayaan na siya ni Dong si Zoey. Pero nang ipinaliwanag niya nga ang plano nito, ay pumayag na lang ito kahit masakit sa kanya. Samantala naman si Giselle ay todo galit ang kanyang naramdaman at nung sinugod niya nga sa loob ng kulungan, itong si Moira ay galit na galit siya at sinabi na mabubulok ka sa kulungan dahil sa iyo nawala ang papa at namatay na lang ng walang kalaban-laban. Napakahayop ng ugali mo, Moira. Kailangan mong pagbayaran ang batas at hinding-hindi ako papayag na makakalabas ka pa kahit na kunti. Dito ka na mabubulok sa kulungan. Samantala naman ay masayang masaya na rin itong si Lynette at itong si Nanay Susan dahil sa wakas ay matutuldukan na ang kasamaan ni Moira. Alam kasi nila na walang ibang gagawa noon kundi si Moira. Lalong-lalo na itong si Annalyn na nagpapasalamat dahil makukulong na nga itong si Moira at maililigtas na nga itong si nanay niya Lynette. Dahil nga habang nasa labas itong si Moira at malayang malaya ay hindi pa rin mananahimik ang kanyang nanay Lynette kasi nga habang buhay na lang ito na pagbabantaan ni Moira kasi nga abot hanggang buto ang galit nito sa kanyang nanay Lynette. Sa katunayan nga, buti na lamang at nagpaiwan at tumawag itong si Lynette kay Dr. RJ Tanyag at si Annalyn na lang ang pumunta doon kung saan nga ang sinabi kunwari ni Giselle na magkikita sila sa isang restaurant. Ngunit pagdating doon nga ni Annalyn ay wala ngang tao doon at yun ang pagpasok nga ng lalaki na inutusan ni Moira para nga patayin itong si Carlos. Ngunit si Annalyn nga ang pumunta doon. Kaya isa lang ang napatunayan nila at tama nga ang sinabi ni Carlos dito kay Lynette na itong si Moira ay may inutusang lalaki para nga gantihan ito at patayin. Kaya naman ngayon ay medyo okay na sila, pero ang problema nila ngayon itong si Carlos kung paano nga ba babayaran nito ang kasalanang ginawa nito sa kay Irene at dapat panagutan nga ni Carlos ang kasalanang ginawa niya.